Binibidyo pa ni, ni Bernie. Butas ka na ng butas, di na nabibidyohan na binutas. Kaya naman kayo, bigla-bigla ka na lang didesisyon. Akala mo sa'yo. Yan na, it's butas! Yay! Ano mas madami dyan sa bente?
Hmm, okay.
Grabe. Buhos daw. Yan na. Ano kaya naman yan?
What's up mga boards? <laughs> Ay, may salamin. May salamin na pala ako. Ayan na. Ayan, what's up mga boards? Isang mapagpalang araw at salamat muli sa pagdalaw. December nineteen ngayon. Ano meron sa atin ngayon?
Yung naman peke naman yung
So, binuksan ko na alkansya ko. For the year twenty twenty-three, eto siya.
Alam mo kung totoo.
Ayan. Ayan mga kakampi natin na magbibilang, matutulong magbilang. Ayan mga boards! May mga B N P na tayo marami dyan sa kasampu. So, duduktungan ko to. Nakita nyo naman kung paano ko binuksan kanina. Bilangan natin, tataryahin natin. Tapos duktungan natin yung video. Okay? Hopefully you enjoy. Satisfying. Duktungan natin mga boards.
Doon, bakit kailangan harap yung tao doon?
Pa yung barya niya para lang makakupit kila tatay.
Hindi ko alam, hindi ko yun alam eh.
Dapat binuksan mo na yan, baka dumami. <laughs>
Hindi ko yun alam sis.
Ay, hindi mo alam. Ako lang kasi kumukupit nun kay tatay.
Grabe ka, nakain mo yung barya.
Hindi ko kinakain. Mariano Sansi.
Lansa-lansa mo.
Kaya nga matapos kong ilagay sa bibig ko eh. Pane, eh.
<laughs> Ginawang bulsa yung bibig.
Kasi nga tinatago ko kay tatay.
Ayun oh. Ganda talaga sa salamin na to. Napaka-useful. Di ba mga boards? So, tapos na kami. Ayan.
Okay. Hirap. Tagal din. Isang oras din. <laughs> So, bawat linya, bawat linya, one thousand. So, bilangin nyo lang yung mga boards. Bahala na kayo dyan. So, yan ang Ipon Challenge natin for twenty twenty-three.
Next year, wala nang lima.
Tapos, next year,
Wala nang lima.
ito na yung iipunan natin. Yan. Siya, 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 siya.
Tutulungan kita mag...
Siya. Yan ang iipunan natin. Tapos, wala nang, wala nang lima. Sampu saka twenty na lang.
Sabi mo nga, wala nang
So, ito na yung mga, ito na yung ilalaman natin doon, oh. Medyo sampu. Sampu na tira. Tapos, twenty. Okay?
Masarap daw yan kapag yan.
So, yun lang mga boards. Sana maging merry ang Christmas nyo. And, um, Happy New Year. Kita-kita tayo sa twenty twenty-four. Salamat sa almost one thousand three hundred subscribers and salamat sa pagsuporta. Hopefully, uh, sa susunod na mga upload, monetize channel na ang The Boards channel nyo. Okay? So, hanggang dito na lang. Like, comment, subscribe The Boards channel. Ingat kayo lagi. God bless and keep safe mga boards. Bye-bye!